Inaasahang magre-resulta sa dagdag trabaho ang pagpasok ng S M C Consortium sa N A I A. Ito ang tiniyak ng Department of Transportation. Ang detalye sa report na ito.
Dagdag trabaho at mas magandang pasweldo ang hatid ng partnership sa pagitan ng gobyerno at isang consortium na magpapatakbo ng Ninoy Aquino International Airport o N A I A. Ito ang ginawang pagtitiyak ng Department of Transportation na nagpawi din ng pangamba na posibleng magbawas ng trabaho sa N A I A. Ayon kay D O T R Undersecretary Timothy Batan, kasama sa kasunduan ng pagpasok ng bagong consortium sa N A I A ang karagdagang trabaho at mas mataas na pasweldo. Noong isang linggo ay nai-award sa San Miguel Corporation Consortium ang one hundred seventy point six billion peso contract nang ilatag nito ang highest bid kung saan eighty-two point one six percent ng future gross revenues ang kanilang ibibigay sa gobyerno. Kasama ng San Miguel Holdings ang tatlong iba pang kumpanya na bumuo ng isang consortium na nangakong itataas ang airport capacity ng N A I A mula thirty-five million passengers sa sixty-two million passengers taon-taon. Obligasyon ng consortium ang pag-rehabilitate, pag-operate at pagandahin ang mga runways at iba pang facilities ng apat na terminals.
Hindi lang po yan doon sa aspeto ng uh, magkano ba ang uh, matatanggap ng ating uh, pamahalaan mula po sa ating private operator. Isa pong napakahalagang aspeto nito. Uh, sa katunayan po, ang pangunahing aspeto nito ay ang uh, magbigay po ng karampatang serbisyo sa atin pong mga pasahero na gumagamit sa N A I A. Bukas po ang uh, pamunuan ng M I A A, bukas po ang D O T R, na patuloy pong makipagdialogo doon po sa mga uh, maaaring uh, nangangamba o uh, nag-iisip po kung ano po ang magiging uh, epekto nitong pong uh, pag-public-private partnership dito po sa ating uh, Manila International Airport.